Magandang araw po sa inyo mga idol, uh, sa mga kababayan natin dyan, sa mga subscribers natin, sa mga O F W na nasa ibang bansa rin, katulad ko. Uh, magandang araw po sa inyo, kumusta po kayo lahat? So ngayong araw mga idol, uh, ito nga, dumating na yung ano, yung, uh, yung box na hinihintay ko. Paglalagyan ko ng mga ano, bibilhin ko ng mga ano, mga gamit, mga gamit-gamit mga idol. Iano natin assorted kung ano-ano mga kaya nating mabili mga idol. Alam ko, hindi naman po ako mayaman mga idol. Makatulong din tayo dun sa mga ano natin, uh, kapwa nating uh, higit na nangangailangan sa Pilipinas, katulad yung mga katutubo mga idol doon sa ano, sa Mindoro. So yun nga yung pinuntahan ngayon ni ano ni uh, ni Paul or ni uh, Pugong Byahero mga idol. Talagang na ano eh, uh, kahit nung doon pa, yung sa, sa ano pa mga idol, sa Davao pa. Talagang ano, nakakadurog ng puso. So yung pagtulong ko kay Paul mga idol o doon sa suporta kong binibigay kay Paul is uh, tuloy-tuloy ko na mga idol. Nagsimula yan doon sa ano, sa kay ano, kay Madam Beth. <laughs> Ay mga idol, itong box na to hindi naman kalakihan. Alam niyo dito mga idol sa ano, sa Canada, wala pong box na dito yung ano, yung uh, jumbo. Mas maganda sana mga idol yung jumbo. Wala dito nun mga idol. Uh, ako po nanggaling akong Taiwan, doon po mayroon po doon ano, yung jumbo talaga malaki. Malaking box. Dito mga idol is ano lang to eh, yung uh, medium size. Yung kasunod ng jumbo. Yun lang po yung available dito na box. Ito po yung uh, L B C. Ayan mga idol. L B C. <clears throat> So yung address mga idol, uh, nandito na rin sa akin. Uh, yun nga yung uh, <clears throat> uh, Pugong Team, isa sa Pugong Team mga idol, Pugong Byahero Team. Uh, yun nga nag-send na sa atin ng ano, ng uh, address kung saan natin ano uh, ipapadala. So yun nga kay ano, kay uh, Ren doon po sa ano mga idol, Mindoro. <clears throat> Kasi marami naman nagpapadala doon mga idol sa ano, di ba, sa Davao. So isipan ko din doon na lang sa Mindoro mga idol. <clears throat> Isa rin yung may nag-comment doon sa ano, sa video ko na doon na lang daw mga idol ipadala sa ano, sa Mindoro. Sana po ano, um, mapuno ko agad to ng uh, ano, mabilisan. <laughs> So pag nagkaroon ako mga idol ng ano, ng oras, ito uh, kaila, uh, sikapin ko mapuno agad kasi hindi naman to ano eh, isang buwan lang ano, uh, andyan na agad sa Pilipinas kasi malayo, yun nga Mindoro. Eh, maabutin yata mga idol ng ano, tatlong buwan bago makarating.
Medyo malayo. Uh, puro ano to eh, puro land, land and sea. Sea and land para mga idol yung ano nito. Takbo. Kaya matagal, tagal makarating mga idol. May from Canada to Philippines, talagang malayo mga idol. Kaya ayun. Uh, sikapin ko pong uh, maano agad to, ma uh, padala lalong manting panahon. Meron po ditong padalaan sa amin. So thirty minutes away po dito sa ano ko, sa lugar ko. Ito po yung uh, London, Ontario. So ako mga idol, nandito ako sa London, Ontario. Uh, bali uh, pagpupunta naman po ako ng ano, ng uh, Toronto, uh, bali po ano, um, mahigit dalawang oras o dalawa, dalawang oras kalahati or two point five hours po yung biyahe papunta po doon sa ano, sa Toronto mga idol. So medyo malapit lang dito sa amin yung Toronto mga idol. Pero yung padalahan nito is dito lang, thirty minutes away yung London, Ontario mga idol. Kaya nga, ngayon, so ang gagawin ko dito mga idol ngayon, uh, susulatan ko na to yung uh, address dito. So dito yung address mga idol. Lalagyan ko na sa ngayon kasi habang ano, uh, habang tulog yung anak ko mga idol, kasi may anak po ako na isa na babae, three years old, napakakulit. So pagkagising po, wala po akong magagawa. Ang gagawin namin is maglaro lang. <laughs> Maglaro. Ayan, ayaw magpaiwan. Kahit mag-C R ako mga idol, wala. Andun sa likod ko. Kanina nga mga idol, nag-ano ako eh. Nag, nagbanyo ako, nag-C R ako. Sabi ko sa kanya, mabaho yung ano ko, yung <laughs> dumi ko nga. Ang ginawa niya mga idol, nakatakip lang siya sa ano, sa ilong. Nakatakip, nakatakip yung ano niya, ilong niya. Diyos ko. Para hindi lang ako mawala sa ano, sa paningin niya. Kasi mga idol, uh, wala naman kasi dito ano eh. Dito sa amin is malayo yung ano, malayo yung uh, kapitbahay. So nandito kami sa country. So yung country dito mga idol na tinatawag is ito yung medyo uh, liblib na rin ng uh, Canada. So nakapa, nakapalibot dito sa akin is puro farm. So mga idol, farmer po ako dito mga idol sa Canada. Pero hindi naman tayo mga idol ng ano, mayaman. <laughs> Hindi naman tayo mga idol mga yaman. Yun nga, uh, may ba tayo dun sa pagtulong mga idol, di mo naman kailangan maging ano, uh, maging mayaman para makapag uh, makapagbigay ka ng ano, saya sa kapwa. Nanggaling din po ako sa kahirapan, kaya alam ko rin po yung ano, pakiramdam ng ano, ng uh, walang pera, uh, walang mga gamit, walang makain. Ang hirap mga idol, ang hirap. <clears throat> Buti nga mga idol, pinili ko talaga makarating dito sa Canada. Kaya medyo uh, gumaan-gaan yung buhay natin mga idol. Hindi katulad noon na nasa Pilipinas tayo. Talagang uh, dumaan din tayo mga idol sa hirap. So ito yung uh, si Paul nga mga idol, talagang uh, saludo po ako kay Paul. Talagang uh, nire-risk niya yung buhay niya para makatulong dun sa ano, sa mga tao na higit na nangangailangan doon sa mga katutubo mga idol na hindi nakapag-aral. Uh, siyempre wala silang gaanong alam sa buhay. Yung kinakain nila, yun kamote, uh, yung nga si nanay, si lola, uh, yung mais, kinakain mga idol. So doon, nadurog yung puso ko mga idol kasi nga yun, yung nanay ko kasing ano niya, kasing uh, tanda niya. Pero yung nanay ko mga idol, uh, hindi na makalakad. Sa eighty-five years old, hindi na makalakad mga idol. So yan nga, hindi tayo maswerte na makasama ko yung ano ko mga idol, uh, magulang ko. Kasi yung magulang ko mga idol, yung tatay ko naman is namatay siya. Nandito ako noon sa Canada noong year twenty twenty. Hindi rin po ako naka, ano, nakauwi noon kasi nga kasagsagan ng ano, kasagsagan ng uh, COVID. Ay nako mga idol. Hanggang ngayon, uh, sikapin ko rin mga idol makano makauwi ako. Uh, kasi nga, yun nga yung nanay ko, medyo uh, matanda na talaga. Ay mga idol, so ito ngayon, uh, simulan ko na itong pag ano ko ngayon, pag uh, sulat ng ano, address. Para nga yun nga, may padala ko agad to mga idol. Uh, sa mga kababayan natin, mga mga idol, nanawagan po ako sa inyo, yung mga ibang uh, may mga kayang tumulong. Huwag niyo na po kayong mag-hesitate na ano, magbigay ng tulong po doon sa mga ano, nakikita niyo naman po yung ano, uh, kalagayan ng mga tao na nandoon sa ano, sa Pilipinas, yung hindi naabot ng ating uh, government o ng gobyerno. Uh, pagtulungan natin mga idol na yun nga, makaranas man lang sila ng kahit konting ginhawa. Ay mga idol, sa mga ano po, sa mga subscriber at sa mga manonood ko po, uh, paki-share na lang po ng ating uh, ng aking video, share and like mga idol, uh, para naman po uh, maano naman mapanood ng ibang mga tao na you know, uh, ma-inspire sila kahit di ka mayaman, pwede ka namang tumulong. Ayan po mga idol, hanggang dito na muna ang aking vlog. Uh, kita-kita po ulit tayo sa aking uh, mga susunod na video. Uh, huwag niyo pong kalimutang uh, i-like, and share. At sa mga bago ko pong manonood, is, uh, pakisubscribe po ang aking YouTube channel. At kay uh, Pugong Byahero mga idol, uh, panoorin po natin lahat ng video niya. Huwag niyo pong i-skip ang ads para doon lang, doon man lang po makatulong tayo sa kanya. Ay mga idol, hanggang dito na muna po. Uh, magandang araw po sa inyo at ingat po kayong lahat. God bless you all at kita-kita po ulit po tayo.